Yan, naka-lifestyle tayo ngayon ay <clears throat> mag-aani yan, oh. Ito yung nahuli na, oh. Pangalawang batch. Pare nga lang ang maganda, oh, aring baba, oh. Makapal ang bunga na rin, oh. Pero ka-lifestyle ay yung nahuling itanim ay gawa na kinulang ang pananim ay yan, naging dalawang batch ang ano, anuhin. Ito yung nahuli, oh. Nung nakaraan ay yung sa ibabaw, naani na. Naanim na sako, baling hina ngayon ng ani at talagang kakaunti ang binunga. Kahit dito sa ano, sa karatig, kakaunti rin ang naani. Tinani nga lang at sayang. Yan, oh. Bali din sa kabila pala, doon sa kabila ka-lifestyle ay nag, ano na, natanim na. Ayun, oh, dito may nag-ano na, oh. Nagagawa na ng binhian sa karatig. Sa kabila nagtatabas, eh. Doon sa may kalapit ng kabahayan ay ano na, namotor na. Yan, ito yung, yung dito lang parte ang ano, gapasin pa yan, no? Pagkatapos nito ka-lifestyle ay ano na, diretso grass cutter na para maka makahabol. Yan, may makukuha pa rin naman ano.
Ayun na oh.
Hmm, ma, ma, ano pa oh, pangkain. Merong parteng mahina lang, are oh. Are, wala are, ano, mahina are, ano.
Wala na yan.
Are, ka-lifestyle mahina.
Kunin lang natin may marami nakatungo.
Dini sa kabila, oh. Kung tayo gagapas na muna. Ilang luwang nga ba ito? Itong nahuli.
Ha?
Ilang luwang?
Ano?
Ilang luwang nga ba itong nahuling ito?
Apat?
Apat, itong pababa lahat, ano?
Oo.
Malalaking luwang. Ba makadala sako naman, ano boy?
Ha?
Ba makakadala sako?
Padalin dalawa sa ako ah.
Dalawang sako pinakamahina, no?
Yari-yari din yung dalawang sako.
Dalawang sako rin pangkain, ano.
Sayang din.
Wala eh, mahina talaga kahit sa saan eh. Kahit saan nga, sa ano. Lansunisan ay ganun din eh. Binhi daw nila eh. Yung sa ano rin, gobyerno rin.
Pangit yan, di masyado nagtunguhan.
Wala nang mga ano eh, ano. Sinawan ng binhi.
Ha?
Nalipon, na, nalipol na yung mga sinawan ng binhi. Maganda nga daw ay ano, pinulo nga din.
Yung pinulo aking dadali yun.
Oo nga, yung pinulong kinuha mo, yung ginapas mo.
Yung pinulo ang makapal eh.
Sabi nila, sa kanila ganun din eh, pinulo daw.
Kanino?
Sa lansunisan.
Pinulo din ang tanim.
Maganda nga daw ang pinulo. Eh yung kanila doon sa gobyerno ng Warren ay mahina rin.
Bagay pati nga dito ay matataas sa palay sa atin ay.
Ito na, balik ka lifestyle tayo naghahakot na ng ginapas. So. Konti lang ang ating nakuha, gawa na pinilian lang. Pinili natin yung may laman lang. Eh, yung natira naman ay may laman din kasi kakaunti. Mas marami yung walang, walang laman. Eh, sayang kung gagapasin pa natin, sayang pagod. Kaya pinili lang yung parteng malaman lang. Ating hakutin muna bago mananghalian. Yan lang pala no. Isang diretsong yan. Yan lang ang meron na no, yung pilapil na yan. Dadalawang pilapil lang pala eh. Yung ating hakutin. Ano? Aba. Walang laman. Pero mabigat ano boy.
Ba yun?
<laughs> Mabigat yung dayami, dahon, puno. Yung nakalipstel, ganito lahat oh, yan oh. Ganyan, walang laman oh. Tingala. Yan oh. May bunga kasi ganyan. Wala yung laman oh. Kung may laman man ay ilang piraso sa isang ganito. Yan oh. Yung lalo na rin, wala talaga oh. Yan oh. Marami din ay wala pang laman oh. Kala nyo, kala nyo ka-lifestyle ay ano, tingin nyo ay sa camera ay ano, maraming laman, yan ay kakaunti. Atin lang inaani at sayang oh. Yun oh, ang dami pa natira, pinilian lang natin mga panabi. Yung iba parting panabi lang oh. Yung gitna talagang wala eh. Yun, tatapusin muna natin yung hakutin. Parang isang diretso nga rin. Wala na dito sa ibabaw, nahakot na. Yan na, bali ka-lifestyle tayo magyayabat na ng palay. Iampas natin dito sa bato. Yan, gamit yung ano, balukay.
Yan mga ka-lifestyle, oh. Bali ito na yung naani namin ni Kuya. Siguro may dalawang sako rin ano. Kasama tulyapis. Hmm.
Sa ako baka.
Siguradong mga lahati ito eh. Maraming walang laman. Ano? Sayang nga lang ka-lifestyle pag yung ano, pag hindi aanihin na yun. Dami rin no. Bah. Pag may ilang kilong bigas din to ano.
Kami, thirty kilos sa bigas yan.
thirty kilong bigas ano. Yun. Bah. Pangilang ano na rin yun. Ilang linggong kain. Ating isasako na. Doon na natin pahanginan. Sa isang araw na tapon na.
Mahal ngayon ang gasolina din yan.
Ha?
Mahal ang gasolina ngayon.
Mahal ang gasolina. Oh.
Kumbaga ating
Oh.
papahanginin sa ano.
Electric pan.
Sa electric pangyari yan.
Pwede na sa electric pan.
Tiyo naman eh.
Electric pan na lang. Kakaunti naman to eh. Saglit lang. Ang dami natin sako ngayon. Sako wala naman palay. Tama ng kalahati ano.
Ta.
Kakaibutin ng manok.
Kakaibutan ka.
Kalat. Kaso doon sa likod ay hanggang doon lang sa may ano, sa cart. Hindi abot doon sa dulo.
May extension pa akong isang. Hindi, hindi lang sa bungad. Ang patakan doon sa likod na eper.
Kulang-kulang. Kulang dalawa.
Makadali na isang sako ah. thirty-five kilos din na ano. Bigas.
Wala na. Aray ko.
thirty-five kilos na bigas. Para ka nagtapon ng thirty-five kilos. Hindi tinira.
Daming tulyapis. Gaan. Pero pagbubuhat na yan eh.
Gaan. Sino na? Sino sino?
O gaan. Uy.
Magaan talaga eh.
<laughs> Gaan. Magaan. Puro tulyapis. Mga isang sako ay. Puro tingala.
Hindi na lasing. Ba, bigat-bigat din yun. Anong gaan?
Hindi yung gloves ko nilagay. Kanina ba yun? Iyo.
Ah, yan. Akin na.
Sorry.
Kasi iyo.
Buti hindi pa butas. Gandang ganda siya dati kay Alex ay. Yung pang may may pula sa ganarina nga orange ang linya. Tapos medyo pink na maputi-puti ang ano, fix, fix na fix ang ano.
Ganda lapat.
Sa kamay ang sarap eh. Tawa ko. Doon sa ako may lagay. May butas pa sa iyo, wala.
Ano ba?
Yung gloves.
Ay, meron isa. Yung ito ro.
Hindi, wala yung mga. Let's get it on.
Wala na. Tapos na ang pag-aan yan. Wala. Naka ano lang. Anim. Pito.
Ilan ba yung nakuha dati?
Anim.
Anim, eh, di pito lang.
Pitong sako lang lahat.
Ilan kaya kay paring Mabini? Nadali pala niyan. Hindi na ako nakapag-report tayo.
Anim na sako yan mula dun, no? Lifestyle. Hanggang dyan sa baba. Ah. Pang ano lang yun, tutusin yun. Mga dalawang ano yun, sa tunay yan.
Ha?
Dalawang luwang. Dalawang luwang na malaki.
Pare ba? Eh, baka, baka re, pag magandang bunga ay ang pinag-una, kita mo nga yun, na rin pinag, uh, pinaggardinan.
Hindi yung pito. Nakalima yun. Oh.
Limang sako, aba po siyang gala.
Isang luwang.
Grabe.
Nakalima. Samantala ngayon ay pito.
Seven, seven, seven yun ay.
Panlahatan na.
Biganti. Doon jumakpat doon eh. Ayun eh, wala masyadong damo. Yan yung pati ako naglagay ng ipot.
Ah.
Apat na sakong ipot.
Paglilinis naman, ano. Linisan naman ang palayan.
Madali mag... Maganda mag-grass cutter.
Hindi kaya basta, ano yan, ano. Hindi basta-basta may lulubog. Ang haba.
Spray nga, maganda yung katulad yung ini-spray ni parang ano, panda mo. Ini-spray na rin malalago yung mga ganyan. Yan ang dali. Ganyan ang ginawa ko nung nakaraan. Nung, nung inano namin ni parang Marlon. Pabaling hirap nung aming inano ni parang Marlon nun ay.
Bumabaw-babaw nga ngayon, ano. Ari lang malalim yung isang yan.
Ang lalim pa rin nun.
Lalim yan, ari. Ah. Yan ang kalifestyle tayo pa, ano na. Pahangin na natin sa electric pan. Kakunti naman, saglit lang ngayon.
Yan ang lifestyle, ah, hanggang dito na lang. Yan o, kung hindi pa kayo nag-subscribe, subscribe na kayo. Click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na upload natin. Yan. Bye.